Nabuntis ang misis ko ng isang engkanto. Last year ng December, umuwi kami ni misis sa probinsya nila sa Capiz. First time ko makarating ng province dahil sa Maynila na ako lumaki. 11 years na kaming nagsasama, pero wala kaming anak. Na aksidente, kasi ako nung 19 years old ako sa motor. Artificial na nga ang isang paa ko sa laki ng damage sa akin. Nakaladkad ako ng 10-wheeler truck. Pasalamat na lang at nabuhay pa. Isa sa sabi ng doctor nun na apektado sa akin ay baka raw hindi na ako magkaanak. Isang egg na lang. Kasi ang natira sa akin, wala naman na akong magagawa kung hindi tanggapin. Bago kami ikinasal ng misis ko, sinabi ko sa kanya ang totoo, tanggap naman niya. At saka malay raw namin mali ang sinabi ng doctor. Lagi naman kaming nagtry, kahit anong paraan, may pahilot at kung ano-ano pa, hanggang magsawa na lang ang wife ko. Nung hindi pa ako nakakarating sa Capiz, marami akong naririnig sa lugar na iyon, kesyo maraming aswang at ibang nilalang na hindi nakikita. Pero nang makarating ako, hindi naman pala. Napakatahimik, mababait ang mga tao, very friendly sila, lalo na sa katulad ko, na dayo. Kinabukasan pagdating namin doon, pumunta kami sa lola ng asawa ko. Medyo malayo sa syudad, sumakay kami ng motor at naglakad pa, medyo liblib na talaga. Pero pagdating namin doon, meron palang maliit na sityo ng magkakapitbahay. Hindi mo aakalin na sa dulo ng bundok, may mga tao pa palang nakatira. Nagkumustahan sila. Ako naman pinaupo doon sa mga lalaki na umiinom ng tuba. Hindi ko gusto ang lasa, pero nahiya lang ako kaya nilulunok ko na lang. Ang misis ko naman nagpaalam na sasama raw sa pinsan niya sa kabilang baryo. Bale apat silang magkakasama, dalawang lalaki at babae. Pero pinsan niya daw lahat iyon, hindi na ako pinasama. Dahil mahirapan lang ako maglakad, eh pilay pa naman ako. Inabot ang asawa ko at pinsan niya ng gabi. Mga alas 10 yata nakabalik dun sa lola niya. Umulan kasi ng malakas ng gabi na yon, nalibang na lang din ako sa mga pinsan niyang lalaki na nagpapainom sa akin, kaya hindi ko masyado hinanap si misis. Pero nag-alala pa rin ako. Dumating naman sila kaya lang basang-basa, kinabukasan nilagnat ang asawa ko, siguro dahil nabasa ng gabi. Nagpatawag ang lola niya ng albularyo, nanood ako sa mga ginagawa nila. Pero hindi ko maintindihan ang mga salita. Isa lang ang naintindihan ko. May nagkagusto raw na kapre sa misis ko at gusto raw kunin para gawing asawa, mag-alay daw kami. Iyon nga ang ginawa nila, nagdasal ng hindi ko maintindihan. Mga 2 days may lagnat ang asawa ko. Nagpautos naman ako sa pinsan niya na pumunta ng bayan para bumili ng paracetamol. After mainom ng asawa ko, nawala ang lagnat at umalis na kami doon sa lola niya. Para daw tumigil na ang kapre.
Tulad ng nababasa ko noon sa comics, parang ganun ang mangyayari. After one week, bumalik na kami ng Maynila, pero makatapos ng mga 2 months may pagbabago sa asawa ko. At nang magpa-check up kami, buntis si Mrs., tuwang-tuwa siya, pero ako hindi. Parang nalito ako, alam ko hindi na ako makakabuntis. Nagtanong-tanong ako sa kakilala ko na naniwala sa mga maligno at kapre. Baka raw nabuntis ng kapre ang misis ko. Hindi ako makapaniwala. Nag-search ako sa internet about sa ganon. Dati raw merong ganon nangyayari. Posible kaya yon? Sa ngayon, 5 months na ang tiyan ng asawa ko. Ayoko naman siyang pagdudahan. Baka ma-stress. Eh matagal na niyang hinintay na magkaanak. Ayoko naman siyang biguin. Please advise me if may ganun ba talaga. Kung magkataon, mag-aalaga pala ako ng anak ng kapre. Sa tingin niyo ba totoo na engkanto ang nakabuntis sa misis ko? Kasi para sa akin may iba pa akong nararamdaman simula nung umuwi kami sa kanila. Lalo na nung inabot sila ng gabi, ayaw ko naman siyang kumprontahin sa bahay na yon dahil nga matagal niya niyong gusto. Kung magtatanong niyo ako tungkol sa pagbubuntis ni Mrs., okay naman siya at normal naman ang mga kilos niya. Naguguluhan talaga ako sa mga nangyayari kasi matagal ko nang tinanggap sa sarili ko na never na ako magkakaanak. At isa pa, nung panahon na nasa Capiz kami, wala naman nangyari sa amin ni Mrs. kaya naguguluhan talaga ako. Sa mga makakapakinig, please enlighten niyo po sana ako kung possible ba yung ganitong sitwasyon and na mabuntis nga siya ng ibang nilalang. Or baka tama ang kutob ko na tao din ang may gawa nun pero di lang sinasabi sa akin ng misis ko dahil nga sa yun talaga ang matagal na niyang hinahangad na hindi ko naman maibigay. Salamat po sa lahat ng nakakapagbigay sa akin ng advice tungkol sa pinagdadaanan namin ng misis ko.